Welcome to LuvLiNES.
Sa ano? Demolition na to. Oh. <laughs> Ano ba ang tawiran? Hindi ko na alam kung saan ang tawiran ah. Yun, dun. Ginagawa na tong kalsada, oh. Isang araw lang hindi lumabas. Ganito, nabago na lahat ng nandito. <laughs> Yan, ongoing na yung M R T seven construction. Ay, makikita ko. <laughs> Doon na yung tawiran. Ah. Ah. Ginagawa na yung M R T. Doon din, ganun din. Sa Malaria. Okay. Punta na tayo sa Robinsons Supermarket. Ay, <laughs> kita. Inabot ako ng ten thirty. My gulay. Shout out ako sa handyman kasi ano sa supermarket offline. Dito ako ngayon sa Robinsons. Ay, no, Robinsons. Metro Plaza pala. Ay, Red Ribbon. Robinsons Supermarket. Natagalan ako ng konti, ah. Ginagawa pa yung aking ano, isda. Ay, unahin ko pala tong isda. Hmm? Saan ba ako tatawid? Ay, doon. Alright. Lalakad na lang ako papunta doon. Magandang view dito. Ang taas. Yung para sa M R T. Siguro mag- ah, tama, maglalagay sila ng poste doon sa M R T.
Ng M R T. Okay. I'm gonna go go na.
So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.